Thank you. Davnor nga adlaw sa tanan. Kini ang Davnor karon, ang programa nga nagapahibalo kaninyo sa mga nagkalaing laing katikaran ug mga bag-ong pangitabo dinhi sa Davao del Norte. Kini hatod kaninyo sa atong provincial nga panggamhanan ug sa Provincial Information Office. Kami nagatuo nga ang kahibalo sa kalambuan katungod sa katauhan. Kini si Keisha Halili. Niya na ang mga balita nga among natapok gikan Pebrero 5 hangtod 10, 2016. DAVNOR Headlines Headlines Kapin 37 milyones ng pagkongkreto sa kalsada sa Dato Balong, gisugdana. na. Balaod bahin sa investment sa mga langyaw sa atong nasod pa sa Senado. Department of Education sa Davnor. Andam na alang sa Davraa 2016. UG! 24 ka mga senador. Why supak sa balaod nun ni Congressman Anthony Del Rosario. Kuan ang 12 katuig sukad kinigibuhat, usa ka farm to market road sa munisipalidad sa San Isidro ang sementuhon na gayon. Ang balita gikan kang Noy Gorgonyo. Gisug na sa pagkongkreto ang kapin 37 milyones kantidad ng farm to market road gikan sa sentro sa dato balong hangtod sa Purok Mamalian sa San Isidro ni Adtong Martes, Pebrero 9. Ang maong karsada aduna adunay gitason nga 3.46 kilometros ug may gilap nga 5 kilometros. Sa usa ka groundbreaking ceremony nga gipahinabo sa dato balong, gipadayag ni Davao del Norte gobernador Rodolfo del Rosario ngadto sa mga lumulupyo nga matuman na gyud ang ilang gidamgo. After 12 years, ato nagitsing Kipay mo. Gipunduhan ang karsada pinagi sa Philippine Rural Development Project kon PRDP sa pagpakigalayon sa Departamento sa Agrikultura, Provincial Kagamhanan sa Davao del Norte o ingon man ang lungsod sa San Isidro. Sigon sa pagtuon nga gihimo sa Provincial Planning Development Office kon PPDO, moabot nga to sa 350 kaiktaryas nga pananom sa kakao, lobi, mais, saging, lansonis ug kape ang makabenepisyo sa maong karsada nga direktang makahatag og bintaha sa 366 ka panimalay giawhag ni Del Rosario nga ang mga mag-uuma pahimuslan gyud nila pag-ayo ang maong bag-ong infrastruktura. Apil 350 hectares sa agricultural land. ang agianan ini. Lain-lain ang produkto. Kana ang lamit, di ba? Magputang ta kalsada konkreto ug dunay produksyon along the road kaya ang lisod kayo kung mahatag ta ng kalsada konkreto hong pagyot walay, walay puno, walay produksyon kana ang malandili maayo Gawa sa paghatag og kasayon sa mga mag-uuma ang maong karsada, maghatag usab og pasayon sa mga hilig mosuroy sa Maltag, Busay ug Putol-Putol Caves nga mao'y kasagaran nga ginadayo sa mga turista sa San Isidro. Gisaysay ni Dato Balong Barangay Kapitan Felix Antonaris ang kaimportante gayud sa karsada ngadto sa agrikultura ug turismo alang sa lungsod sa San Isidro. Kana siyang tulo kalangob, at uh... Uh, an siya going na gyud going nga ginagamit na siya gani nagamit na siya sa Mindanao Forum sa National Cabin Congress ug hantod karon sir daghan pag sulod yang uh, mga bisita para mo, mo, tanaw lang sa sulod kung unsa ang kuan gyud na sa kalanguban kung unsa kanindot sa langob Himoon ang maong farm to market road sulod lamang sa 330 ka calendar days Noy Gors alang sa Dabnor. karon sa ikatulong higayon malampuson nga gipahitabo ang Million Volunteer Run sa Red Cross diri sa atong probinsya. Duna detalye si Charlene Luna. Gitambungan sa 910 ka mga magdadagan ang ikatulong Million Volunteer Run kun MVR3 nga gipangunahan sa Philippine Red Cross Davao del Norte Chapter kaniadtong Pebrero 6 sa, sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex. Tumong sa maong pagdagan ang makatigum o kwarta alang sa pagpalit og dugang life-saving equipment o ambulansya. Tuyo usab sa Red Cross ang paghatag og tabang pinansyal sa pabahay project alang sa mga biktima sa kalamidad nga maoy usa sa mga programa sa Red Cross. Daku ang pasalamat ni OIC Chapter Administrator Teresita Machete sa mga niapil nga mandaganay. Ang Philippine Red Cross Davao del Norte Chapter nagpasalamat og dako sa mga runners, mga sponsors, mga volunteers, kami apil ni atong kitawag nga million volunteer run 3. Ang ato yung objective sa Red Cross nga nung nagkaroon ng million volunteer run is to run for the welfare of suffering humanity, of course to save lives. Gawa sa pagdagan, gibutyag ni Machete nga mamahimu na nga mga miyembro ang magdadagan sa 143 program sa Red Cross, kundi in adunay usa ka leader o 43 ka mga miyembro sa usa ka komunidad nga amaoy ibansay aron maoy una mo responde sa mga posibleng kalamidad nga moabot. Through this this fund run, makita na mo nga ang mga tao dito sa Double the North is very very ano kanang, nasilay gikuan nga mutabang yun kung dunay may tabo sa usa ka lokalidad so amo pong gikuan nga ang kining mga nanagan karon na apil ni sa amo ang roster of volunteers gikalipay ni Roger Lampreya ang iyang pag-apil sa fun run ilabi na kay nahimo kining mandadaog sa 10k run kung pagdangandagan isa pud katabang po ko sa mga katawan about sa oon, sa mga na mga kalamidad Misalwat usaw sa MVR3 ang mag magamahang Davao del Norte Governor Godolfo ug First District Congressman Anthony Del Rosario kundi hindi paabot sa gobernador ang dakong kontribusyon nga nahatag sa Red Cross sa panahon sa mga kalit na kalisdanan. For number of decades, Red Cross is there in times of needs, especially during calamities. We do not want disasters to happen, but the truth is unforeseen occurrence befall all of us. So nobody is exempted. So aptly that during these favorable times, Red Cross spearheads in raising funds to answer the needs during calamities. And all of you here are part of this benevolent endeavor ang kalihukan nakatigom og 56,800 pesos gawas pa kini sa nahatag sa mga major og minor sponsors Charlene Luna Gardner Soron. Usa ka balaod nga maghatag og usa ka gatos nga porsyento nga pagpanag-iya sa mga langyaw nga buot magtukod og mga quasi bank sa nasod ang bag uhay nga gipasa sa Senado ang taho gikan kang Joe Elesperio Giaprobahan na sa Senado ang Financial Investment Liberalization Bill o ang gihiusa nga House Bill No. 6395 o Senate Bill No. 3023. Ang maong balaod nun no, nagahatag og 100% nga higayon sa mga langyaw nga makapanag-iya o mga ginatawag nga quasi-banks sama sa adjustment companies, lending companies, financing companies o investment houses. Mipasa ang balaod noon human sa Osaka Bicameral Conference Committee meeting ni Adung milabay nga Pebrero 2 ning kasamtangang tuig. Naratipika na usab kini sa Senado og gihulat na lang nga maratipika kini sa Kongreso pagbalik sa sesyon karong Mayo 23. Ang kinaulahi ang lakang una kini mahimong balaod mao ang pagpirma ni Presidente Noynoy Aquino sa maong balaod noon. Sumala ni Davo del Norte First District Congressman Anthony Del Rosario, labaw nga importante kuno ang maong balaod noon sa mga gagmay nga negosyante nga maglisod og hulam og kwarta sa mga mga Usahay, maglisod sila mangutang o pera. Uh, unya, ang mga requirements for tindaghana. Unya, pag makautang sila, mahal po ang interest rate. So, gani, the reason gusto nato malift ang restriction sa foreigners para ang mga kompanya gikan sa laing nasod nga gusto magdala og pondo diri para mapahulam sa merkado makasulod sila. Dugang pa ni Del Rosario, wala may supak sa konstitusyon ang maong balaod nun. Matod sa kongresista, aduna lamang 40% nga katungod ang ginahatag sa mga langyaw aron sila makapanag-iya o kwasay banks sa ubang balaod. Pwede nato ni Mahimo because this is not part, wala man siya na-appeal sa konstitusyon. Gibutyag sab ni Del Rosario nga ay kasamtangang nangulo sa Economic Affairs Committee sa Kongreso ug usa sa mga nagsulat sa maong balaod noon nga malisod ang proseso sa pagduso sa maong balaod noon. Apan nahimo gihapon kining malampuson pinaagi sa pag-alayon sa Kongreso sa Central Bank, Department of Finance, National Economic Development Authority, Department of Trade, Securities and Exchange Commission ug Philippine Stock Exchange. So because nine days lang ang session, imposible gyud ma-approve ang balaod sa nine days. So that's why I had to work during the holidays. Uh, bisan Christmas break, uh, na ako yung mga committee meetings sa uh, kongreso uh, para maplastar nato ang uh, balaod para pagsugod sa session sa January, nine days lang ma-approve -ma dayon. Si Del Rosario nang hinaot nga mahimong instrumento ang maong balaod noon nga makapakusog sa mga gagmay nga magpapatigayon sa atong nasod, ilabi sa probinsya sa Davao del Norte our small and medium enterprise uh, uh, sector will have more choices pag abot sa pangutang. Uh, kay na yung mga local nga pangutang, na mga foreign pangutang, and hopefully, kami nagahinaot nga tungod kay daghan na choices, ang interest rate po mubaba. Jo Elesterio, Davnor Caron tulo ka prioridad nga baludno ni Davao del Norte First District Congressman Anthony Del Rosario ang way supak nga sa 24 ka senador pila kaadlaw adlaw bago mahuman ang sesyon alang sa umaabot nga eleksyon. Nagabalik si Noy Gonzalez. Y misupak sa tanang 24 kasinador nga may perma sa mga balaunon nga giduso ni Davao del Norte 1st District Congressman Anthony del Rosario apil na ang mga balaunon nga naghimo sa walo mga special barangay sa Tago Mugsan ni Cedro ngadto sa kinagamyan nga political local government unit kung LGUs. Makadawat na og regular nga bahin sa Internal Revenue Allotment kung IRA gikan sa nasyonal kagamhanan ang mga barangay sa Magugpo North, Magugpo South, Magugpo East ug Magugpo West sa Tagum City ingon man ang mga barangay sa Pinamuno Dakudaw, Dato Balong og libuton sa lungsod sa San Isidro. Sa gipahinabo nga kapihan sa Kapitulyo ni Antong Pebrero 5, giisplikar ni Davao del Norte 1st District Representative Congressman Antonio del Rosario ang maong pag-uyon sa mga senador. Uh, kanang uh, walong kaparangay na upatid upat sa Tako o upatid sa munisipyo sa San Isidro, uh, base dito sa, sa sa report ikan sa atong uh, sa opisina ni Senator Bongbong Marcos uh, na approve na ang committee report nila sa committee on local government na pirmahan na sa 24 ka senador uh, ang maong committee report so sa ato pa walay uh, walay mapapag na senador pangit sa ato mga palaon Gawas sa walok special barangays, gipirmahan na sab sa tanang mga senador ang laing mga priority bills nga gisangat ni Congressman Del Rosario sama sa paghimo sa lungsod sa Talaingod nga Eco Cultural Tourism Zone ug ang pagbulag sa Santa Fe National High School gikan sa Limbaan National High School. We also got assurance from the Office of Jesus Cordero na pagbalik nila sa Mayo 23, ilahang sponsor ang maong committee report. Tumong gayod ni Congressman Anthony Del Rosario nga makatabang ang maong mga balaunon aron mapalambo pa ang Davao del Norte pinaagi sa pagpaligon sa maong mga LGOs. Alang sa Davnor Karon, New York. Andam na kuno ang Department of Education sa ipahitabo nga Davao Regional Athletic Association Meet karong Pebrero nga pagabuhaton sa ikatulong higayon sa Davao del Norte. Nagabalik si Charlene Luna. Andam na ang Davnor Division sa pag-host sa Davao Regional Athletic Association kon Davra A, karong Pebrero 14, hangtod 19. Kinimo ang gibutiag ni Davao del Norte Division Superintendent Dr. Josephine Padul sa Davnor Karon. the fact that we have just hosted the Palero 2015 and so therefore uh, we are more than ready to do to do the hosting that the fact that we were able to the, the Davao del Norte uh, Davao del Norte and the province that was able to host a very big national event there's no reason why we cannot uh, host a regional activity such as, as Dabra uh, Sigun ni Fadul nga ang Davner Division mismo ang mangunay sa paghanay o mga building stations aron ipahiluna ang mga delegado sulod sa lima kaadlaw nga kompetisyon. Gipadayagsab sa magtutudlo nga andam na ang mga pasilidad sa probinsya aron modala sa mga dagkong aktibidad sama sa Davraa. In our very own region and in our very own province, you, we have the facilities that could equal the, the A1 facilities of the world. Giawhag usab niya ang tanang mga ginikanan nga suportahan ang ilang mga anak sa pagdula og mga sports. We encourage the parents not only as to come, not only as, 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 as spectators, but we really encourage you to push your children to join sports because uh, I believe, as the saying goes, na uh, i, uh, an ideal man is a breeding place of an breeding place of an evil thing. And so, if you would like really to keep your children busy aside from studies, let them join sports ang Davra A 2016 ipahigayon sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex o gipaniguro sa mga lumilihok nga ingrande ang pagsugat o opening sa maong sporting event. Charlie Luna, Davnor Caron. Nag-ilis na og liderato ang 60 Infantry Brigade sa munisipalidad sa Asunsyon karong tuig. Nagabalik si Joe Elisterio. Pagbalik sa sabakan sa Balaod, Maukini ang panawagan ni Lieutenant Colonel Emmanuel Canilla sa mga miyembro sa New People's Army kun NPA. Human siya tudlo isip bagong commander sa 60th Infantry Battalion ug sa 10th Infantry Aguila Division sa Philippine Army. Sa usa ka seremonyas nga gipahitabo niadtong Pebrero 4 sa ilang kampo sa lungsod sa Asunsyon, gipulihan na ni Canilla si Lieutenant Colonel Roberto Bunagan isip commander. Sa ating mga kapatid na miyembro ng NPA na nalihis ng landas ako nanawagan na kayo ay magbalik-loob na sa ating pamahalaan. Isuko ang inyong armas. Makipagtulungan tayo sa ating pamahalaan upang maging mapayapa at magintaan ito upang um mas umunlad ang ating mga komunidad. Mahinumduman nga dugay na nga problema sa mga probinsya sa Davao del Norte o Compostela Valley ang insurhensya sa pipila ka mga munisipalidad niini ini. Sa laing bahin, nagbilin og pahimangno si Bunagan mahitungod sa pagpadayon sa mga maayong binuhatan sa batalyon. Unang una, itaas ang antas ng disiplina ng unit. Pangalawa, itaas ang antas ng performance ng unit. Makamit ang ating misyon at papagservisyuhan ng maayos ang Davao del Norte at ang Kumbal. Gipasaligan sabi Davo Davao del Norte Governor Rodolfo del Rosario nga pagabuhaton ang usa ka malinawon nga national elections pinaagi sa tabang sa Philippine Army. We shall not falter patiently with the full force of the army behind us in conducting clean, honest, secure, accurate, meaningful and peaceful election in the province. Joel Elesterio, Davnor Karon. Ug karon, atong tan ang kahimtang sa panahon gikan kang Eric Rosilio, ang Planning and Early Warning Section Head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Center. Eric, unsa balita sa atong panahon? Dagan salamat kisha karon maorasa kung yatag kaninyo ang lakat sa atong panahon. So, karong adlaw lunes february 15 ug lang domingo february 21 sigon sa pagasa padayon nakaapekto karon ang easterlies kung makita nato ang hangin nagikan sa sidlakang bahin pasulod din sa nasod sa Pilipinas so magdala kini siya o mga hinay yanto sa makusog nga pagulan especially sa mga lugar nga naa sa eastern part sa atong nasod so katong kada buntag makasinati ta og mga hinay ng mga pag pagulan so epekto kana siya sa easterlies so normal lang kana siya wala tay bagyo ginapaabot o wala low pressure area. Ang tuta dito sa probinsya sa Davao del Norte, kung mabantayan nato, aduna na yung mga cloud formation dari sa area sa Davao del Norte. So, bantayan nato sa gawas, madag na itong kalingitan, so magdala gihapon kini siya o mga ng mga So, normal gihapon kini siya, yung gihapon kini sa Easter list nga nakakaroon sa sidlakang bahin sa atong nasod. The entire week, kung atong tanawon, dabra season karon sa Davao del Norte na experience kita og panalagsang ang mga pagulan hinay nga to sa mga kusog nga mga pagulan pero dili kini siya mudugay pinakatas lang usahan to duha ka oras sa so, atong bantayan ay tutla dito sa gawa sa Philippine Area Responsibility wala kita na bantayan nga low pressure area nga posibleng mahimong usa ka bagyo din hipota sa West Philippine Sea wala po tayo nabantayan og also diri sa South China Sea so generally good weather ang atong masinati karong simana. Safety tips for athletes playing outdoor games, especially karon sa gihimo nga Dabra Adiri sa Dabao del Norte. Una, likayan ang pag-workout o pa-exercise during the hottest times of the day. Mao kini ang oras sa alas 11 hangtod sa alas 2 sa hapon. Ikaduwa, i-acclimatize nato ang atong kaugalingon, dili ta ba basta-basta mo sa field kung anaa kita so sa kamabugnaw nga lugar. So, 2 to 5 minutes bago ta mo dito sa field. Ikatulo, kung mahimo, inom kita og daghang tubig every 30 minutes kung mahimo. Ikaw pat, suot kita og nipis nga sinina, especially sa mga cotton nga sinina. Huwag ka na mga light lang nga sinina para komportable ang atong gibati. Ikalima, dapat kabaluta sa mga health-related emergencies. Unsa man kini ang heat exhaustion. Unsa saan heat exhaustion, ang grabe nga singot nato nga atong mabati nga nata sa field, Posible kita nang makasinati o pinaka-worse ang heat stroke. Kaya delikado na kayo. Kung kita o sa ka-player na kasi nati ito o nga kauhaw sa itong kaugalingon, ato rin ipataas sa itong kamot, may kitagtabang sa itong coaches, may kitagtabang na naasang mga medical responders sa palibot. Kaya andam ato mga doctors na naasang medical operation center na diha sa capital compound lang. Sa katapusan, kaya ikaw na og sakit sa ulo, kasukaon, duol lain sa pinakaduol ng health stations na naagi pang install nato ito sa capital compound or kumahimo, padala yung sa pinakaduol ng hospital. Mao kato atong safety tips Angalan sa ngalan sa mga executive director si Sir Romulo Tagalo, kini si Eric Rosillo Dini sa Weather Center. Sa kanunay ang hinumduman ang pahimangno ni Governor na maminaw kita sa pahimangno Aron Malikayan ang kasubo. Kisha. Salamat, Eric. Mao kato mga pangitabo sa atong probinsya gikan Pebrero 5 hangtod 10, 2016 uban ka namo sa sunod nga higayon. Dinhi sa programa nga nagatuo nga ang kahibalo sa kalambuan katungod sa katauhan. Ako si Keisha Halili, ug kini ang Davnor Karon.